Welcome to my channel Campboss Dar, at kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe, like and share and hit notification bell. SSS New Pension Scheme 2025, isang mas mahusay na hinaharap para sa mga retirees. Ang SSS New Pension Scheme 2025 ay makakaapekto sa mga retirado at magsusulong ng mas mahusay na seguridad sa pananalapi. Nilalayon nitong matiyak ang garantisadong kita para sa mga pensyonado sa pamamagitan ng pagiging kapaki-pakinabang sa isang binagong iskedyul ng pagbabayad at pinahusay na mga benepisyo. Ang mga kamakailang pagbabago sa scheme ng pensiyon ay magiging kapaki-pakinabang para sa mga taong isinasaalang-alang ang pagretiro. Ang pagkilala sa mga iskedyul ng pagbabayad ng transitional at mga benepisyo ng putative ay pinakamahalaga. Ang scheme ay nagtataglay ng isang maalalahanin na istraktura para sa kakayahang pinansyal.
I underscore ang mga nakapagpapagaling na sangkap ng SSS New Pension Scheme 2025.
Nag-issue ang DWP ng bagong pag-update. Ang bagong bersyon ng pension scheme ay nagtatanghal ng isang binagong iskedyul ng pagbabayad na naglalayong gawing madali ang pagbabayad mula sa pananaw ng mga benepisyaryo. Tinitiyak nito ang napapanahong pagbabayad sa mga pensyonado, na tatanggap ng kanilang mga pondo nang walang kinakailangang pagkaantala. Ang bagong iskedyul ay tinanggal din ang mga hindi pagkakapare-pareho sa mga nakaraang siklo ng pagbabayad.
Maaaring asahan ng mga benepisyaryo ang kanilang mga account na makredito ng walang pagkaantala, na ginagawang mas mabubuhay ang pagpaplano sa pananalapi.
Ang isang naka-install na naayos na panahon ng disbursement ay higit na mukhang upang maiwasan ang pagkalito at pagkaantala, sa gayon ay lumilikha ng katahimikan sa isipan ng mga retirado na babayaran ang kanilang mga pensiyon sa oras.
Ang isang nakabalangkas na iskedyul ng pagbabayad ay nakatakda upang punan ang mga pangangailangan ng parehong bago at prospect na mga pensyonado at sana ay naibigan niyo ang aking video at kalimutan e subscribe, like and share, hit notification bell para bago kong video. Thank you.